Ano nga yung nire-request mo, ma?
Red, nasira na yung dati eh.
Oh, nasira na yung dati. Kawawa. Oh, sige. Pag ito na-shoot mo, ibibili ka namin ng ref.
Uy!
Ay. <laughs> Oh.
Oh, shoot mo daw, shoot mo.
Pag yan na-shoot mo, ha, ibibili ka namin ng ref. Oh.
Okay.
Sige. Okay, sige.
Tayo tayo.
<laughs>
Ano ba?
Sige. <laughs>
Ako na lang, ako na lang.
Ala, isang try pa. Mamaya ka na. Oh. Ala, dalawa. Last try. Last try. Masushoot kaya at magkakarep na si Mama. Ayan na. Yun lang.
Ay!
Sayang. O, sige. Pag ito na lang, na-shoot ni Duday. Ah, ibibili ka namin ng ref.
Galingan mo, anak.
Hirap-hirapan to.
Galingan mo.
Galingan mo, Duday. Ay! Ah, ref. So, sige. Anong ref yung gusto mo?
Yes.
Yung de baterya?
Hindi. Malaki.
<laughs> Galing ni Duday, ah.
Yung ano, Samsung maganda.
Alin? Samsung pa ang gusto, nag-request pa. Ah, sige, makabili ng ref, guys. Let's go! At ayun na nga, nandito nga tayo sa Imperial Appliance Plaza dito sa may Baliwag, Bulacan. Ayan, ito nga yung ref na bibili natin, guys. Tapos i-home credit lang natin yan, guys. Kasi mababa lang naman yung interest, parang processing fee lang na 800. Kaya pinili ko na na mag-home credit na lang para hindi tayo mabigla, no? So ayan yung ref na bibili natin. Yan yung Samsung na request si Mama. Ayun, no, open open natin. Saktong-sakto lang to pambahay. Okay, di naman tayo magnenegosyo para sa ref na yan. Tapos ayan, no, 1K lang ilalabas natin, guys. Kasi yung 300, pan-deliver. Tapos yung 800, yung sa ano lang, pang down. Uy, napakamura naman. So ayan, magbayad na tayo dito, guys, para makuha na natin yung ref na ito. Ang dami nga ding iba't ibang appliances dito. Kaya kung may trip kayo, pwede nyo itong bisitahin, guys, sa Imperial Appliances Plaza lang, sa may Baliwag. So ayan, tamang bayad na tayo dito. Kuha na tayo ng kaperahan kasi 1,100 eh. Ayan, already to pay na. Oh my God, ang basic. Ang bilis nga lang din na-approve dito, guys, kasi may record na tayo eh. Yung kay Duda, yung binili natin siya ng cellphone. Wow, dagdag bayarin na naman tayo. So ayan, tamang pirma-pirma na tayo dito. At pagtapos ng pirma-pirma na yan, eh bayad-bayad na mga insan. Tamang wait na nga lang tayo dito ng konti, no, para naman maiuwi na natin itong ref na ito. At ayan, ready to, ano no, to bigay, no. Binigay na sa akin ang resibo ng buhay. Tapos picture-picture lang kami dito sa my home credit zero interest. Ayun, no, home credit. Baka naman home credit.
A few inches later.
Ayan, sige, sige. Ayan guys, ayan guys.
Wow!
<laughs> Ayan na, nakaset up na yan.
Yay!
O, sige, ref reveal.
Uy.
Ooh.
Uy, may ice.
Uy.
Bawal pa gamitin yan ng hanggang bukas.
Bago.
Ito, may ano, gawaan ng yelo.
Yan. Yelo.
Yung parang
Parang,
Nahuha.
kalahatela.
oo.
May ganun, gawaan ng yelo.
Parang lagay sa ano, tubigan ni Duday.
Oh.
Duday, ang dami oh. Lalagyan ng ano, oh.
Oh, rep.
Itlog pa, oh. Ganda.
Oh, okay na. Natupad yung pangarap mo.
Okay. Thank you!
<laughs> Ikaw, ano sasabihin mo?
Thank you, kuya.
<laughs> Ang ano ngayon, may ref.
Ah.
Ang wala, laman ng ref.
Laman.
Oh, paano na yan?
Grocery tayo bukas.
Naku po!